Doy, doy, doy. Pwede pahawid? Doy, kay daw kainit. Sulod di danay bala. Pungko di danay, doy. Do, grabe gid mo nga balas, doy, oh. Sa diin ka halin?
Daron, nasa dalom tulay.
Bo, nauhaw ka, ari tubig, oh.
Oo.
Doy, pwede ko kapalihog liwat sa imo? Pwede ko kapasinsilyo sini, oh. Dira lang, doy, sa tabok, doy. Do may higko ka sa itsura, pahiri anay, oh.
One eternity later.
Pre, pre, di ka man ang nag-viral, oh. Nakakita ako ng estudyante na naglalakad sa matirik na araw, kaya binigyan ko siya ng laptop at pinapasok sa loob. Sobrang pawis na pawis niya, kaya pinaupo ko muna siya. At tinanong ko na nga siya kung saan ang bahay niya.
Nasa dalom tulay.
Sobrang hingal na hingal nga siya, kaya binigyan ko siya ng tubig. Awang-awa nga ako sa kanya dahil ramdam ko ang paghihirap niya. Kaya binigyan ko siya ng 500. Pamasahe niya pauwi at panggastos na rin. Dito na nga ay bumuhos ang kanyang luha, kaya binigyan ko siya ng pamunas. Kay sa Ion Gadgets, may laptop ka na.
May 500 ka pa para sa referral.
Sa diin ka pa? Sa Ion Gadgets.